Papasok na sa trabaho ang mekanikong si Marlon nang tumambad sa kanya ang isang bangkay ng lalaki sa isang waiting shed sa Sitio Agaynoc sa Barangay Poblacion, Tuba, Benguet, pasado alas 6 ng umaga. Agad niyang tinawag ang atensyon ng mga kapitbahay at mga pulis para i-report ito.
Tapos nagpunta lang ko. Tiningnan ko lang.
Ang lalaki ay nakabitin at nakasuot ng itim na damit at maong na short pero hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan at edad nito. Na-recover sa crime scene ang gunting, cutter, lubid, bag at ilang piraso ng biskwit. Ayon sa barangay, hindi nila kilala ang lalaki at tila dayo lamang ito.
Ang information kung paano ko rin nalaman, tumawag po yung BHW early in the morning. So, nung natanong ko yung BHW, familiar ba yan sa ating lugar o sa Sitio Badiwan or Agaynik? Ang sabi ng BHW, hindi po kilala.
Kinordon muna ng mga pulis ang waiting shed habang nagsasagawa pa sila ng investigasyon sa krimen.
Nasa kamay na ng investigador yan sa ating kapulisan. Siguro, I believe na sila rin ang gagagawa lahat ng exhaust nila lahat ng mga effort nila para matunton or makilala.
Hindi muna nagpaunlak ng panayam ang Tuba Municipal Police Station sa naturang kaso. Sasailalim ang lalaki sa autopsy upang malaman ang sanhi ng pagkamatay nito at pansamantala munang idinala ang bangkay sa isang punerarya sa Baguio City. Sa nakakakilala sa pagkakakilanlan ng lalaki, maaaring sumangguni sa himpilan ng Tuba Municipal Station sa numerong 0910-321-6500. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.